Mga benepisyo ng langka, isang makapangyarihang prutas. Ang langka ay hindi lamang masarap at matamis, kundi may maraming benepisyo para sa kalusugan. Alamin kung bakit dapat mong isama ang langka sa iyong dieta. Isa. Mataas sa nutrients. Ang langka ay mayaman sa mahahalagang nutrients tulad ng vitamin C, potassium, magnesium, at fiber. Ang mga nutrients na ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng iyong kalusugan. Dalawa. Pinalalakas ang immune system. Dahil sa mataas na bitamina C na taglay ng langka, nakakatulong ito upang palakasin ang immune system at maiwasan ang mga sakit. Ang bitamina C ay nakakatulong din sa pagpapaganda ng balat at pagpapabilis ng paggaling. Tatlo. Mabuti para sa digestive health. Ang fiber na matatagpuan sa langka ay nakakatulong upang mapanatili ang malusog na pagtunaw ng pagkain, ayusin ang pagdumi, at maiwasan ang constipation. Makakatulong din ito sa mas mahusay na pagsipsip ng mga nutrients sa katawan. Apat. Pabor sa kalusugan ng puso. Ang langka ay mayaman sa potasa na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo at pagsuporta sa kalusugan ng puso. Ang mga antioxidants nito ay tumutulong din upang maiwasan ang pamamaga at mapababa ang panganib ng mga sakit sa puso. Lima. Nakakatulong sa pagkontrol ng timbang. Mababang calorie ngunit mataas sa fiber ang langka, kaya't ito ay isang magandang prutas para sa mga gustong magbawas ng timbang. Nakakatulong ito na mapanatili ang pakiramdam ng kabusugan at maiwasan ang labis na pagkain. Anim. Nakakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. May mababang glycemic index ang langka, kaya't makakatulong ito sa mga may diabetes o may panganib na magka-diabetes. Ang fiber nito ay nakakatulong na mapanatili ang tamang antas ng asukal sa dugo at mapabuti ang sensitivity ng insulin. Pito. Mabuti para sa kalusugan ng balat. Ang mga antioxidants na taglay ng langka, tulad ng bitamina C, ay tumutulong upang protektahan ang balat mula sa pinsalang dulot ng U V rays at polusyon. Nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng produksyon ng collagen, kaya't maaari nitong pabagalin ang mga palatandaan ng pagtanda. Walo. Tumutulong sa malusog na paningin. Ang langka ay may taglay na bitamina A, na mahalaga para sa pagpapanatili ng magandang paningin at kalusugan ng mga mata. Ang regular na pagkain ng langka ay makakatulong upang maiwasan ang mga problemang nauugnay sa paningin. Siyam. Nagbibigay ng enerhiya. Ang langka ay isang mahusay na pinagkukunan ng natural na asukal, tulad ng fructose at glucose, na nagbibigay ng mabilis na enerhiya. Mainam ito para sa mga atleta o sino mang nangangailangan ng dagdag na lakas sa buong araw. Conclusion, ang langka ay isang masustansyang prutas na may maraming benepisyo, mula sa pagpapalakas ng puso hanggang sa pagpapabuti ng immune system at digestive health.
Sa pamamagitan ng mga nutrients nito, makakatulong ang langka sa pagpapabuti ng iyong kalusugan at kaligayahan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.